Isa sa mga gustong-gusto ko tong prutas na to eh. Tignan niyo, meron siyang ano. Kukuha tayo ng konti. Dito yan sa malapit sa barangay namin. O, charan! Tignan niyo, oh. Matamis na kaya to, la? Ha? Imo, tignan mo, Imo. Oh. Kinakain yan, Imo. Bigyan natin si Ate Maxine. Wow! Ang dami!
Yan?
100% lang.
Eh, tita.
May asim ng konti pagka ano, pagka red pa, pero pag ano na siya, black na siya.
Huwag mo muna kainin. Itira niya.
<laughs> Ayan no. Charan, tingnan niyo nakuha ko. Ang sarap!
Ala, tanggalin ka mo dyan.
Si Lala na ano. <laughs> Ang dami, ayun pa oh. Ayan oh. O, di ba la? Lala, tingnan mo! Hawakan mo to, Lala. Mamaya, pababarangay na tayo. <laughs> Kapit-bahay lang akong barangay nitong tanim na to.
Ayoko ta, ikaw muna. Para pag bumula yung bibig mo.
Hawakan mo lang.
<laughs>
<laughs> Hawakan mo lang. Ayan, hawakan mo.
Eh, kadiri, para siyang ano to, oh. May buhok-buhok pa.
Hindi, ang kala mo palibasa, hindi ka taong bundok eh. <laughs> Taong city. <laughs> Tingnan nyo, ang dami pa. Ayan ah. Ayan oh, ang dami. Teka, kuhanan ko lang ng picture. Ayan. Wow, ang dami. Ayun po. Tingnan nyo ito isa, ang laki. Eto oh. Charan. Na, nakakatuwa. Nagtanim ako nito, kumuha ako dito nung nakaraan. Tapos, ano na siya? Tumubo na. Minsan papakita ko sa inyo ha. Iba-vlog ko yun. Ang dami niya dito oh. Ito pa isa. Black. Ayan. Tingnan niyo oh. Taran, taran, taran. Tuwang-tuwa ako. Nakapitas ako ng prutas. Hindi ko naman to pag-aari. <laughs> Pag-aari ng barangay namin dito. <laughs> Ayan oh, ang dami. Ay, masarap yan. Yung buko-buko na yan. Kinakain namin yan nung bata kami. O, di ba? Yun, ang dami hanggang dun sa dulo. Uwi na kami kasi itong pamangkin ko. <laughs> Sabi niya, uwi na daw kami, baka daw kami pa barangay. Hindi, kasi ang barangay dito ay katapat lang nito. Oh. Tinanim talaga nila to dito. Nakakatuwa, no? Ayun, meron pang black. <laughs> Natatawa ko sa pamangkin ko. Ano kayang sinasabi? Pero, kapatid, pamangkin ah. Hawakan mo lang.
Ah?
<laughs> Bastos. Ayan, ang dami, oh. Ayan, uwi na kami. Ano, tingnan mo, oh, ang dami talaga. Sige, bye-bye. Babalik na lang kami. Kasi sinundo lang namin itong pamangkin ko eh. Itong anak niya.
Nangingilabot ako.
<laughs> Natatakot daw siya. Pasaway ka na. Uwi tayo.
Kasi ano na mga itsura niya kapag ka, ano, sama-sama, oh.
Wow. Ayan, oh. Ganyan siya.
Comment nyo na nga lang kung ano pong tawag dito. <laughs> Nalimutan ko na naman eh. Ayan siya, oh. Taran, taran. Nawiwili ako manguha. <laughs> Ayaw magpakuha. Sabi niya, wag mo akong kunin, wag mo akong kunin. Ay. Daming bunga, oh. May tanim na ako niyan sa bahay. Dami rin buko-buko. Ay, pakita ko sa inyo ng malapitan. Daming bunga. Ito na po yung...
Alam ko na ubos yan.
Ano sabi mo, La?
Hindi pa yan alam ng iba.
Oo.
Kasi kung alam nila, inubos na yan pa.
Oh, maganda to sa ano, sa kalusugan din. Prutas din po ito. Mamaya, i-ano ko to pagka in-edit, habang inaano ko, ini-edit ko to. I mean, yun, papakita ko kung ano to. Isa-search ko muna, nakalimutan ko eh. Andito ako sa tindahan ni Ate Sana. Wala pa siya, nasa palengke pa. Sinundo lang namin yung pamangkin ko. Ah, bali, apo ko na rin, anak ni Ate ni Lala. Yung pamangkin ko, si Lala. <laughs> Ayan siya. Ay, Imo. Ay, Imo. Nagbablog ang lola mo. <laughs> Yan. Hindi, wala pa si Ate Sana. Yan ang mga tinda niya. Mamaya. Minsan, isa-search ko sa... I mean, iaano ko. Grabe na tong edit na to. <laughs> Pag alam mo, lalo pag mali-mali ako, grabe edit. Kaya inaabot ako ng isang oras, 2 oras. Bakit?
Ice candy ako.
Ice candy ka? Ay, ganda-ganda naman nito. Sarap nito. Mamaya hugasan ko. Yung isa sa sobrang excited ko, nakain ko nang hindi pa nahugasan. Pero okay lang yan. Mahirap pag walang bakterya sa katawan. <laughs> Tama ba? Pasaway. Ay, sarap nito.
Ano, mama?
Wala pa. Hindi pa nadating. Nasa palengke pa. Sinundo lang namin si Imo sa school.
Sundo?
Mm.
Ah! Hindi.